Mga bagay na naiisip ng isang lalaki kapag ka hindi ka easy to get. For example, uh, kayo ay magjowa, mag-asawa, at nagkaroon kayo ng uh, away o pagkakatampuhan, then uh, after kanyang suyuin, okay, hindi ka agad ganon bumabalik sa kanya. Ibig sabihin, hard to get ka na ngayon. Natuto ka na sa mga nangyari sa inyong relasyon. So sa video ito, aalamin natin kung ano yung naiisip ng isang lalaki kapag ka hard to get ka na pagdating sa kanya. So mga kamamay, tandaan niyo po ito sapagkat makakatulong po ito para po malaman ninyo kung ano ba ang naiisip ng isang lalaki kapag ka hindi ka na niya ganon nauuto or o hindi ka na ganon ka-easy to get. So, huwag natin ito masyadong patagalin. Ano, ano nga ba yung mga bagay na naiisip ng isang lalaki kapag ka hard to get ka na para sa kanya? So, number one, naiisip niya na mas pinapriority o pinapahalagahan mo na yung sarili mo kesa sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, naiisip po ng isang lalaki na parang natuto ka na. Hindi ka na uto-uto, hindi ka na martir sa kanya. Kung kaya't ang isang lalaki ay mag-e-effort ng mag-e-effort sa inyo. Gagawa ng gagawa ng mga paraan para lang mapansin ninyo. Kung dati, uh, konting suyo niya, konting haplos niya lang sa iyo, eh nagiging okay na ulit kayo. Eh ngayon, dahil sa natuto ka, dahil sa hindi ka na martir, dahil sa hindi ka na uto-uto, o dahil sa minamahal mo na ang sarili mo, inuuna mo na yung respeto sa sarili mo, ang lalaki naman ngayon ang nag-iisip. Okay? Nag-iisip na baka uh, pinahalagahan mo na nga yung sarili mo, inuna mo na yung sarili mo kaysa sa kanya. At mas makakatulong yun mga kamamay, yung pagiging hard to get nyo sa isang relasyon upang uh, ang isang lalaki ay matakot. Okay? Matakot na, na maiwanan, matakot na mag-isa. Kaya isa yan sa mga bagay o uh, naiisip ng isang lalaki kapag ka hard to get ka sa inyong relasyon. So number two, iniisip niya na hindi na siya ganon kahalaga sa iyo. Yes mga kamamay, kasi nga binabaliwala mo na siya eh. Kasi nga hindi ka na ganon kadaling suyuin. Iniisip niya na baka nagbago na ang lahat. Iniisip niya na baka nabawasan na ang halaga niya pagdating dyan sa puso mo. Sapagkat syempre, kaya naman talaga nagiging hard to get kayo, eh may nangyaring, uh, alam niyo na, na hindi inaasahan. Something na nagloko siya, nang babae siya, nagsinungaling siya. Ganoon naman talaga eh, kaya nagiging hard to get ang isang babae. Merong nakaraan, merong nangyaring hindi maganda, kaya natututo, kaya nagmamatured. So pag nangyari yon, yun nga naisip ng isang lalaki na baka Hindi na siya ganon kahalaga sa iyo. At mas mabuti na rin na isipin niya yon para mas magbigay siya ng priority o ng oras o ng uh, panahon o ng uh, quality time sa iyo. So next, naiisip din niya na baka kasalanan niya kung bakit ka nagkaganyan. Yes, mga kamamay, sisisihin din niya sarili niya eh. Okay? Tatanungin niya yung sarili niya kung bakit nagkaganyan ka, kung bakit tumigas ka, kung bakit uh, matured ka pagdating sa inyong relasyon. Ngayon ay nahihirapan siyang suyuin ka sapagkat uh, hindi na lang uh, ganun basta-basta. Okay? Yung mga effort na kailangan niyang ipakita sa iyo para muli kang manumbalik. Kaya napakahalaga mga kamamay eh, na maging hard to get kayo kasi diyan niyo po nakikita ang totoong effort ng isang lalaki. Diyan niyo po nakikita ang totoong uh, sincerity ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, magpa-hard to get kayo kung kinakailangan upang ang isang lalaki ay mag-isip. Okay? Na kasalanan din niya ang mga nangyari kung bakit ka nagkaganyan. Okay? So next, iniisip din niya na baka meron ka ng ibang ini-entertain. Yes, hindi talaga maiiwasan na sumagi sa isipan ng isang lalaki na kung bakit hard to get ka na ngayon, tipong hindi ka agad bumabalik sa kanya, eh baka may iba kang inuuna, may iba kang pinaglalaanan ng oras at hindi naman masisisi yun ng isang lalaki sa iyo sapagkat nagloko siya, sapagkat uh, nagbago siya, sapagkat hindi na siya nakikitungo ng maayos sa iyo. Kaya maiisip niya na baka meron ka ng ibang ini-entertain, baka meron ka ng ibang pinagbigyan o pinagbalingan ng oras, okay? Uh, na mas higit pa sa kanya. At mas okay na rin yung mga kamamay, alam niyo naman yung mga nangyayari, di ba? Kasalanan din naman niya kung bakit ka nagkaganyan. Kaya mga kamamay, napaka-importante talaga na magpa-hard to get kayo. In times na niloko kayo, for those times na ipinagpalit kayo, okay? Nung mga oras na naghahanap kayo ng pagmamahal sa kanya, hindi nila naibigay. So it's time para kayo ay uh, i-value, i-value ng isang lalaki. So yan yung naiisip ng isang lalaki kapag ka hard to get ka, ibig sabihin, uh, iisipin niya na uh, meron ka ng ibang ini-entertain, which is normal po yun. Okay? So next, iniisip din niya na baka nanawa ka na o naumay ka na sa ugali niya. Yes, mga kamamay, iisipin din po yan ng isang lalaki na baka sa tagal-tagal ng inyong relasyon, eh bigla ka nang nanawa, naumay kung bakit hindi ka na bumabalik sa kanya, kung bakit pakipot ka na ngayon, kung bakit hindi ka na kagaya ng dati na bumabalik pa rin ng paulit-ulit sa kanya kahit ano pa yung gawin niya.
Well, sabi ko nga sa inyo, hindi sa habang buhay matutulog kayo sa kasinungalingan. Hindi sa lahat ng uh, panahon eh magiging martir kayo. Kaya mahalaga pa rin talaga mga kamamay na magpa-hard to get kayo sapagkat naiisip ng isang lalaki na baka nanawa ka na sa kanya. Tipong uh, hindi mo na kinaya kung ano man yung ugali, yung toxic na ugali na ipinapakita niya sa iyo. Okay? So marirealize ngayon ng isang lalaki na dapat pala niyang baguhin yung kanyang pag-uugaling yon pagdating sa iyo. Kung kaya't mga kamamay, napakalaki ng tulong ano, nang uh, hindi niyo palaging pagbalik ng mabilis sa isang lalaki, yung tipong uh, uh, magpapa-hard to get muna kayo sa kanya. And last, naiisip din niya na baka one day hindi ka na bumalik sa kanya. Ito po yung kinakatakutan talaga ng isang lalaki. Okay? Pagka kayo ay nagpa-hard to get. Baka mamaya hindi ka na bumalik. Baka mamaya tuluyan o lubusan ka nang mawala sa kanya. Kung kaya't ang isang lalaki makikitaan mo ng effort, makikitaan mo ng uh, time na naglalaan yan sa iyo. Ang hirap din kasi sa ibang mga kalalakihan kung kailan na pahuli na, saka sila bumabawi. Kung kailan na pawala na yung nararamdaman o yung love, saka sila bumabawi. Okay sana kung kaya niyong patawarin yung mga lalaki niya sa kabila ng mga ginawang panluloko, pagluloko, kabulastugan, di ba, sa inyong relasyon. Paano kung ano, ah, huli na nga talaga ang lahat? Totoo yung uh, naramdaman niya na baka meron ka na ng ibang ine-entertain, di ba? E di babay na. Okay, hanap na lang ng iba. Sayang naman. Anyway, hindi naman din magiging sayang kung halimbawang kayo ay uh, nagmahal ng iba, kung kayo ay nakahanap ng uh, mas magmamahal sa inyo, so mas deserve nyo po yon. Sapagkat uh, hindi nyo naman kasi kailangang maghabol palagi sa mga lalaki na walang ibang ginawa kundi ang uh, saktan kayo. Tapos susuyuin kayo, tapos at the end of the day, lolokohin ulit kayo, paulit-ulit lang. Kaya maganda na rin na i-reset, na magsimula ng panibagong love story kasama ang ibang tao. So, yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang ating uh, love advice. Sana kahit pa paano makatulong ito sa mga kababaihan natin dyan na kailangan nyo rin paminsan-minsan na magpa-hard to get sapagkat napakarami nitong magandang benepisyo pagdating sa inyong sarili, sa inyong relasyon. So, for more video and love advice, don't forget to click the subscribe button and i-like yung video ito. Sa may mga katanungan, nandyan lang po ang comment section. Feel free na mag-comment at pag nabasa ko po yan, pag-usapan po natin next video. Paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.